Mga kababayan, aminin natin, lahat tayo may kaibigan na mahilig sa chismis. Pero mas healthy kung sa gulay tayo magchismis, di ba? Kaya ito, pag-usapan natin ang pinakasikat na ulam na parang teleserye ng gulay, ang Pinakbet. Pinakbet o minsan tinatawag ding pakbet ay isang classic na Ilocano dish. Ang ibig sabihin ng pakbet ay pinakulo at pinatuyo. Kaya kung mapapansin nyo, hindi ito sabaw overload, kundi sakto lang ang sauce para kumapit sa gulay. Para bang relasyon na hindi OA, steady lang. Saan nga ba galing? Galing ito sa Ilocos Region, pero eventually, buong Pilipinas ay napabet na rin sa Pinakbet. At syempre, may twist yung Ilocano version, puro gulay at bagoong isda. Yung Tagalog version naman, medyo sosyal, may bagoong alamang at minsan nilalagyan pa ng chicharon. Imagine, gulay na healthy tapos may pa-crunchy topping pa? Paano ka tatanggi? Ano-ano nga ba ang mga ingredients? Ito na ang mga bida. Talong, kalabasa, okra, sitaw, kamatis, at ampalaya. Yes, ampalaya. Yung gulay na minsan mas mapait pa sa ex mo. Pero chill lang kasi pag niluto kasama ang ibang gulay, nagiging balance ang flavor. Tapos dagdagan ng bagoong para sa alat at umami. Boom! Complete cast na, parang Avengers, pero puro gulay. Mga iba't ibang bersyon. Ilocano original. Simple, direct to the point, walang arte. Tagalog version, may hipon, baboy, minsan lechon kawali pa, gulay na pang rich kid. Modern twist, may mga naglalagay ng tofu o seafood. Parang pinakbet on TikTok, laging may remix. Ngayon, usapang benefits naman. Bakit nga ba bida sa nutrisyon ang pinakbet? Dahil punong-puno ito ng fiber. Goodbye constipation, hello regular schedule. May vitamins A at C pa para sa healthy skin at strong immune system. May iron at protein kapag nilagyan ng karne o hipon. Good for energy at muscles. Kaya kahit mag-zumba ka after, kaya pa rin. At syempre, dahil sa gulay-based, mababa ang calories, kaya pwede kang mag-extra kanin. So ayun mga kaibigan, Pinakbet, hindi lang basta gulay dish, isa itong simbolo ng simpleng pamumuhay, family bonding, at syempre ang walang kamatayang extra rice. Kaya next time na may magtanong kung anong favorite mong gulay dish, sagutin mo ng todo pride. Pinakbet, beshi! Kasi gulay, dapat pinakbet ka rin!
Yummy!